So kami lang po ang natira dun sa loob kasi ano, yung employer ko po nasa trabaho. Tapos tahimik po eh. Kasi yung alaga ko nanonood ng TV, tapos ako nagtatrabaho sa kusina. Tapos sarado po lahat kasi yung building na po yun, nire-renovate po yun, yung labas. Kaya hindi po pwedeng buksan yung bintana kasi pumapasok yung alikabok dahil nagtatrabaho nga po doon. Tapos tahimik. So wala rin pong sign na nasusunog sa baba. Basta po ano, bigla na lang na tumatawag yung amo ko. Pero po tumawag siya sa CCTV. Sabi niya, ano, bumaba kayo kasi nasusunog na yung building natin. Sabi niya, baba kayo. Sabi niya ganun. Pagkasabi nung amo ko, nagawa ko pang patayin yung aircon, yung TV, tapos kinuha ko yung cellphone ko. Yun na lang talaga nakuha ko. Tapos sabay hablot sa alaga ko. Pero pinapakalma ko yung sarili ko kasi sabi ko, pag nagpanic ako, pag nataranta ako, yung presence of mind ko at saka yung lakas ng loob ko, baka mamaya dun pa matatrap pa kami, hindi ako makapag-isip ng maayos. So pagkahablot ko sa alaga ko, pagbukas ko ng pinto namin, biglang may usok na nga. Tapos, ang kagandahan lang dun kasi yung paglabas namin, halos katabi lang din namin yung pinto ng fire exit. Kaya pagbukas ko ng fire exit, dali-dali kaming tumakbo, na halos mahulog kami. Pagdating namin ng 6th floor po, sabi nung alaga ko, "Auntie, hindi ko na kayang tumakbo. Pagod na pagod na ako." Sabi niya. Sabi ko sa kanya, iniisip ko, sabi ko, kung bubuhatin kita, mas lalong matatagalan tayo. Sabi ko gano'n. Kailangan talagang magbilisan natin dahil oras yung ano. Sabi ko, Sean, kung hindi ka tatakbo, sabi ko, matatrap tayo dito, parehas tayo mamamatay. Pagkasabi ko po noon, sabi niya, sige auntie. Sabi niya, let's go. Tapos, dali-dali po kami bumaba. Halos mahulog kaming dalawa. Pagdating pa po sa back door namin, halos, hindi, na-stuck po yung pinto. Hindi ko mabuksan. Mga tatlong hila ko pong malakas, hindi ko po talaga mabuksan. Sabi ko, Lord, sabi ko, tulong, sabi ko gano'n. Tapos sabay hila ko ng malakas, biglang bumukas. Bumungad naman sa amin yung umaapoy na yung paligid, yung usok, may naglalaglagan na pong apoy galing dun sa taas, dun sa kabilang building na nasusunog. Nasusunog na rin talaga yung baba ng building namin. So nakita ko yung reaksyon ng alaga ko. Biglang napaatras. Sabi ko, baka magpanik yung alaga ko at tumakbo kung saan. Na hindi ko mahanap, makabitaw sa akin. Sabi ko, Sean, sabi ko, huwag ka titingin sa paligid. Sabi ko gano'n sa kanya. Huwag ka titingin sa paligid. Ang gagawin lang natin, tatakbo tayo ng tatakbo.
Tapos sabi niya, habang tumatakbo kami, takbo lang kami ng takbo, nagbabagsakan na yung apoy. Tapos ano, umiiyak siya. Habang tumatakbo kami ng mabilis, sabi ko, "It's okay, Shan, it's okay, Shan." Halos tatlo pa pong building ang nilibot namin, makapunta lang kami dun sa ano, sa open area, sa may park na malapit sa amin. Kumalma lang siya nung nandun na kami, na nakita niya na yung lola niya. Tapos, dun pagkakita ko nung building na umaapoy na po, na nilalamon na mismo yung building namin, yung tinitira namin. Doon lang parang nag-breakdown na naiyak na talaga ako. Sabi ko, wala akong na-save. Sabi ko, yung gamit ko, yung ipon ko, sabi ko, nandun lahat. Pero medyo kumalma lang ako. Sabi ko, okay lang yan. At least buhay ka at saka yung alaga mo.